Nako, heto na! Kumakalat ngayon ang video noong 2017 na tila pinapagalitan ni Daniel Padilla si Kathryn Bernardo sa suot nito. Ang tanong, dapat bang pagalitan o sitahin ang karelasyon at pakialaman ang suot nito? Dapat ba yes or no?
Yan. So parang umano pinapagalitan friendship,
Pinapag...
Oo, pinapagalitan.
parang gano'n sa video. Kasi hindi naman natin alam kung gano'n talaga, 'di ba?
Oo, oo.
Oo.
Pero bumase na po tayo, pero hindi naman tayo
Sa reaksyon.
Sa reaksyon, oh.
sure kung pinapagal, kung ano man yung kaganapan niya. Pero parang kakaiba nung napanood ko.
Oo. Oo, at bakit ngayon lang nahalukay, ngayon lang umaano sa social media?
Oo nga. Alam mo, parang actually yung video na yun, parang pinapalabas na salbahe si Daniel. Sa base sa ano ko, sa napanood ko.
Gano'n. Sa base sa mga caption
No,
Base sa mga captions na
ano?
actually, tatlong videos yun eh,
nakita natin.
Pero Diyos ko, 2017 na, ngayon
nakita ko.
Oo.
2024 na, 'di ba? Saka
Maano talaga yung mga...
Break!
bata pa si Daniel that time, ang itsura, 'di ba?
Oo. Ayaw nga sabi nila, makalikot talaga yung mga netizen.
Oo. Ayan, hindi ako tumingin ha. Tsaka,
Lalayo ka pa kay
Oo.
tinupi na talaga nila ha.
Mildred.
Tinupi na nila.
Ayan, ako ay
Oo.
Ay, ano ba yan?
maybe.
Hala?
Yan, ano bang ano, no?
Dapat bang pakialaman ang suot? Hindi na, not referring lang po ito sa kathniel, sa
Bakit naman yung mga napupunta sa akin?
Oh, sa lahat ng relasyon, 'di ba?
kalahatan. Lahat ng relasyon.
Kasi dati, naalala ko friendship nung panahon ng Vina Keempee, parang conservative din si Keempee,
Oo, naging basehan lang natin yan.
Oo.
pinapakialaman din di umano niyang mga sinusuot ni Vina, 'di ba?
Yung suot.
Ang luma lang kwento ko.
Correct, correct.
Oo, hindi.
<laughs> Totoo naman eh.
Ano, pinapagalitan, naalala nyo yung si James Reid at saka si Nadine Lustre sa sinehan.
Ah, sa premiere night.
Sa premiere night, di ba? Parang galit-galitan si James Reid doon, di
Oo.
Oo.
ba?
Oo.
Pinapagalitan din niya sa suot.
So, kaya ang tanong, dapat bang pakialaman ang suot ng kapareha nyo?
Oo. <laughs>
Parang referring to sa girl lang talaga, no?
Oo, oo.
Mm. Sa akin, no.
Go.
Kasi siyempre kung saan ka maganda, kung saan ka masaya, at kung saan ka komportable, yun ang isuot mo, 'di ba? At saka 2024 na, hello, 'di ba?
Mm.
Kung nakikita mo man yung cleavage, eh, 'di ba?
Hello, Maricel.
Eh, ano naman, 'di ba? Eh, wala naman yan sa pagsusuot ng damit eh. Nasa ano, nasa personalidad yan, nasa attitude yan. Hindi naman nakikita na ano na parang pakalat-kalat ka or something dahil lang sa sinusuot mo. So dapat walang pakialamanan. Saka bakit kung kailan magjowa pa lang kayo, pinapakialam mo ng suot, di lalo na kung mag-asawa kayo. Dapat ano, i-reserve yan sa ano. Parang para sa akin, pagkarelasyon mo yan, pag sa babae yan, dapat ipaubaya na lang sa babae yan. Kaya no, hindi dapat sitahin, hindi dapat pagalitan, at hindi dapat pakialamanan. Yan.
Oh, eto ha, in reality ha, sa relationship naman, pag pinasok mo ang relationship talaga, is talagang ano, hindi mo maiiwasan yung pagkakaroon ng ano, selosan.
Okay. Okay.
Kaya naman binabawalan minsan ng boy yung girl doon sa mga suot niya kasi parang yung iba pagkasama niya nagiging bastusin.
So parang nakikita niya siguro yung reaksyon ng mga ibang lalaki. So para ayaw niya yon, syempre nasasaktan siya as boyfriend. Meron nga ako nakikita dyan magjowa pero yung suot ng babae halos luwa na, di ba?
Okay.
So parang syempre sinisipuhan ng ano, ayaw nung ano yon, nung guy na ganon. Kaya might as well talaga pinagbabawalan niya yung girlfriend niya na manamit ka naman ng maayos para naman hindi ako napapaaway. Ganon. So pagka magjowa kayo, dapat tanggapin mo na na may mga restrictions talaga. Kasi pinasok mo naman yung magkaroon ng relasyon na ganyan eh. Ganon.
Ganon?
Oo, pag mahal mo naman yung isang tao, susunod ka rin naman sa kanya.
Pero alam, gaya ng sinasabi ko, di ba, nasa isang tao yan kung bastusin o hindi.
Ganon.
Hindi nakukuha ang pagiging bastusin dahil lang sa pananamit, di ba?
Oo, agree naman ako doon.
Kasi, oo.
Kaya lang nga, hindi ka nga bastusin, pero minsan yung nasa paligid mo, yun ang mga ano eh.
Eh di dapat inuupakan ng lalaki.
Oo, ayun mapapaaway pa.
Oo.
Might as well, pagbawalan mo na lang yung jowa mo na, huwag ka na lang kasi a-attend tayo ng ano, masyadong maraming tao doon.
Oo.
Baka naman pwedeng magsuot ka lang ng ano, okay lang.
Eh, yung premiere night lang yung friendship eh.
Oo.
O makita mo yung suot lang, parang kita lang cleavage, parang ganon. O di ba? Parang nasa okasyon naman na hindi naman talaga ano, tsaka bongga yung designer. So parang feeling ko hindi dapat pinapakialaman, ganon.
No, hindi. Love, yung suot mo pagka yumuko ka, kita na pag ganon. Parang pag tumuwad ka, makikita na yata yung ano mo, yung underwear mo.
Ay ganon. Protection.
Parang ganon.
Ikaw, ano opinion mo dyan?
Pero ako, ang opinion ko,
Oh.
Wala kang jowa.
parehas naman kayong may point, di ba?
Pero wala kang jowa.
Wala kang jowa.
Wala kang jowa.
<laughs>
Oh.
Pero parehas na may point. Pero totoo na yung sabi ni Friendship Roldan, kahit naman ang damit mo ay sexy o hindi man sexy, kung talagang babastusin ka ng taong bastos, eh talagang mababastos ka. Hindi yun sa dahil sexy ang suot mo. Minsan nga, di ba, ano ka, parang maraklara, pero kung maano ka ng mga tao, ay, shh, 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 yung gano'n, di ba?
Uy, naku, mamaya may tumalsik.
May mga gano'n, di ba?
<laughs>
So, tama naman. Ngayon, kung komportable ka sa suot mo na, minsan depende naman sa okasyon, eh, kailangan ko love, ganito yung suot ko kasi sexy, sexy. What if ang meron ka namang design, yun ang pinasuot sa'yo? Ang dami nating artista na halos luwa yung boobs, na parang di ba nga walang bra, di ba? Hindi naman din nababastos. Pero yung sa kabilang banda naman, yung kay Friendship Leader, tama nga naman kasi mga lalaki, di ba, na para sasabihin, oh love, wag na lang ganyan ano kasi syempre baka mapapansin. Minsan, ang lalaki naman, mas umiiral yung pagkaselos eh, hindi dahil sa damit. Kasi minsan talaga yung mga, oh, mas umiiral ang selos, hindi dahil sa damit.
Selos, oo, tama.
Parang makikita yung mga lalaki, ay, yung anits ni Anis, luwa yung anits-nits.
Wow.
Parang gano'n. Yung selos ang umiiral.
Ayaw niya lang magkaroon ng rason, 'di ba, para bastusin siya, oh.
Pero, oo, yun lang yun. Pero kung ako, depende talaga sa suot. Kung yun, komportable ka, isuot mo. Pero minsan makinig ka na lang niya. Para kung wala nang pagtatalo, sundin mo kung anong gusto ng boyfriend mo. O sige, love, hindi na masyadong litaw yung ano, yung bobchina amor ko. Ganon.
Okay.
Anyway, kayo po, mga classmates, ano sa tingin nyo? Dapat bang pakialaman ng lalaki ang kasuotan ng kanyang jowa o hindi? Comment, comment.